Alright, what's up mga kadingon? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Alright. For today's video rin mga kadingon is ano ta? Natay hilabtan na pod sa motor, no? Nga si Angela, okay? So, actually tayo mga kadingon, today is Saturday and supposedly nami rides karon unta padulong Maranding kay mo apil ba unta mi og musulod mi og bali musulod mi og club, no? So gahapon nagpa-change oil nako kay syempre excited na kay ta. Kinahanglan po ta magpa-change oil kay nibiyahe pa biya tag Valencia atong last, no? So mo to siya, nagpa-change oil ko gahapon. So after ko nagpa-change oil, pag uli na ko sa akong pagbalik na ko sa akong work is ano kanang nabantayan ako nga nagtulo ang ako ang kuan oil filter kani siya, nagtulo ni siya dire. So mo to siya, ning balik ko dito sa shop kaya akong ipatanaw balik. So nahibal-an nga ang ako ang kaning bolt ay kaning bolt is ano luag. Dili siya magutan. Magutan man gay siya pero pag kamulong dagan muluag siya, no. Gilisan na mo siya bolt na okay siya. So atong primero abi na mo o-ring. Di ko sure kung o-ring ang tawag atong basta naa na siya rubber diri nga murag mo sta mo to'y magpugong bali sa mag-leak bitaw. Yang katong rubber bitaw. So karon napagut-an na mo ang duha ka bolt. Wala naman pud siya nag-leak, no. So mo to siya. So katong pagbalik na ako sa ano sa shop, so na ako'y nabantayan. Another problem na pud akong nabantayan. Ang ako ang rear sprocket, which is talinis na kaayo. And then napoy mga nangabali pod nga mga ngipon. So pakita na to sa inyo ha. Tara. Ano na siya? Yan na siya katalinis, no? So kung nakita po ninyo, mo ni ang mga nabali nga mga ngipon. So ano siya, nangabali na siya, talinis na kay na siya kung makita niyo na sa maklaro niyo sa video, no. Ang uban na nangabali. So mo to siya, ni-decide ko, ingon ko sa akong kauban nga dili ko kauban sa rides kay apiki na pud kaayo. Mangita ba ko og mailis nga rear sprocket. Medyo apiki na gid siya and then obserbahanan pa pud nato kay nagleaking pud baya nga to ang oil filter. Base niya sa kamulong biyahe, magproblema niya ang motor, magproblema si Angela, magproblema pud ko, di ba? So mo to, I decided nga dili na lang jud ko mobiyahe. And then karon Saturday, anatay mission. Mangita ta og rear sprocket nga mailis ani karon. Bali set ang atong pangitaon, dapat set gyud yung palito, no.
Kay nag-ask ko ni Charles gabi eh, kung unsay support sa ato ang Raider J115 is gitagaan man ko niya kuan katong Motaro nga ang support kay Wave. So mao ni siya ang support kana siya. Mo na kung mo na gi-suggest ni Charles. So mo na tong mission karon, mo na tong pangitaon karon. So hinahinay lang sa atong dagan karon kay delikado basig mukalas ang kadena, delikado na, madako na ang damage, di ba? So and nalipay ba ko kay imbis nga karon ang rides mahitabo, gi-move, gi-reschedule nila ang rides. So basin dili na sa Maranding sunod, sa Claveria na among biyahe, and then hopefully maka-join mi ana sa akong mga kauban, no. So ang ato lang mission karong adlaw is dapat mapakondisyon lang gyud nato, mapacheck nato nigtarong ni ato ang dire nga galiking, then mapailisan nato ang atong rear sprocket. And then after that, pag mapailisan nato, mag-ilis na lang pud ko og ano, shock, kay problemado gyapon ni ning buto na pud ang kuan na ning buto na left and right nang buto na atong shock. So ilisan nato siya. So dili lang ko magpalit og bag-o. So may tagpasalamat, shout out kay Charles ug kay Gwapics Gutchoy nga gihatag nila ang ilahang extra nga stock nga shock sa kuha. So mao din siya. Tara. So mao na atong itao dun niya. So testingan pa pod ni kung okay ba gyud ni siya. Eh, kung dili pod okay, so mapugos gyud palit og bag-o. So mao to siya. So mao to siya guys. So mangita ta karon sa syudad diri sa Iligan katong rear sprocket og chain katong nga set naa baligya diri. So, hopefully mapataod na to karon kay delikado kayo kay saya ra ba magpasoy-pasotoy dagdagan, di ba? So karon hinay-hinay lang kita. So mo to siya. Balik ko ninyo sa pagpangita sa ato ang rear sprocket. Let's go! Alright, what's up mga kaningon? So, let's go! Namo ane?
Raider J.
Oh, pero pangkuan ni siya wave.
Wave.
Wala. Salamat. Okay. Ano? Namo ane?
Ay, Motaro. Naay makita diri sa kwan. Toltol ka sa rotonda.
Oh.
Saray. Naay pro taper diya.
Naay.
Asa gito'y gold ah. Naay gold pero wave. Diri sa kano? Rotonda lagi.
Ay. Boss, mo mga tana boss, namoy nga ni dre.
Sa motor.
Kuan, wave.
Ay, Wave 125. Sniper na to mo.
Sniper niyo ah. Salamat ah. Namo ani. Oo. Kani pang wave.
Sniper ay na Ay, sniper o raider.
Sniper. Okay, salamat ah. Namo yung ani. Sprocket.
Unsa na nga motor?
Kani wave.
Wave.
Wala gyapon mo.
Raider ang mga dari sniper.
Sige, salamat. Boss, namo ani boss.
Ah, Motaro.
Maskin ka na lang yung sukod.
3614. Na, pero dili Motaro.
Okay ra. Tagpilahon, tagpilahon. Pakita daw ko. Pakita daw ko, sir.
115.
Oo.
Pwede na.
Kani siya. Pila ni? 7 780 no.
780.
Drill na po na ko pataod. Ala. Dire ko nagpataod sa shop. Motorcycle Parts and Service Center. So guys, ang gipuli din nato nga brand is ano, Gibeon support Wave 100, support po siya sa support po na XRM no?
Oo.
XRM 125. Ito siya guys. So set na na itong gipalit sa mga nag-iilis ron. Gibeon. Gibeon. 3060 14T. Ano yung ngalan niyo, ya? Ano yung ngalan?
Ah, Nonoy.
Nonoy.
Hi guys.
What's up? Shout out tayo kay Kuya Nonoy. Ano yung ngalan mo, boss?
Mark.
Mark.
Kayo.
Ah, shout out tayo kay Mark. Daghan ako gi adtuan nga shop ba, wala gyud sila itong mutaro gyud nga sprocket.
So what's up guys? So mo na akong kuan guys oh. Mo na akong karaan nga rear sprocket. So makita ninyo. Oh, nabali na gyud siya. Oh. Diba? Nadili pa ko mag-ilis. Tiaw na ka. <laughs> Mga kalinis na kayo gyud guys. Oh, diba? Ano mo biyahe ko maranding? Impas. Tama siya. <laughs> Sa mga kandingon. So naabot na di akong parcel. So ingon tong ka-deliver, iyara tong gi-drop dito sa ako ang trabuan. And then nag-text na siya pero wala mo ko na-receive nga text, pero importante nga naabot na. Pick up na lang ako dito. And then patawad na ko karon. Alright guys. So tara siya, naabot na. Ga-expect ko guys nga ana kataas ang karton kay kuan, pero gamay ra man di siya no. Gi ana siya gi disassemble siya daan. So tara guys, ang order nagikuha na ko dito sa akong kuan trabahoan kay dito niya gi-drop, dito gi-drop sa ano, dito gi-drop sa courier. So tara. So mo ni ang gi-recommend ni Charles nga tambutso. Upat man siya. Tara siya. Spiker. O, di ba? So nataad na ang atong kuan guys, ang ato ang shock. So bali pangalan ko niya kung walag tuo. So mao ni si ano, mao ni si Charles. Ang sa tuo pod nako, mao ni si Gwapics Goodjoy.
1 hour later.
So guys, so mao to siya guys. So sa kamulong pagtangtang sa tambutso no. <laughs> Nabali siya. Oh. So testingan nila kuan ron kung matangtang gyapon, matangtang ba ni. So tara siya oh. Ambot makita ba ninyo basta kay nabali. So mo yang gibuhat. Iyan na lang gisumpayan. Sumpayan na lang, sumpayan.
1 hour later.
Tara siya guys.
Kamote nga orange.
Tara. Spiker. Ato ang usbo ng kuan diri guys, kaning bangag. Kay layo ra daw, layo ra kaayo. Ato lang ipa-diskarte, pa-diskartean niya. Nalagi paabot ka jud.
What's up mga kandingon? So, maayong hapon sa inyong tanan dira, no? So, naputol lang ato ang vlog gahapon kay napuno ang ako ang memory, no? So, wala na gyud ta nakapadayon og vlog kay napuno. So, mo to ang update sa atong motor. Nahuman na magita dito, no? Muna yung atong update guys. Nakailis na ko og rear sprocket. So, ang brand niya is Gibeon. So, naka 3060 and then 14T ang atong engine sprocket mga guys, <laughs> mga kandingon, no? And then nakailis na pud ta og shock nga katong gihatag nilang Charles og Gapix Goodjoy, no? So mo ni si Gapix, mo ni si Charles sa Pikas, no? So kada biyahe nato mga kandingon is fully guided gyud ta ni Gapix og ni Charles kay sila gyud ni ang ano, ilang shock gyud ni ang dala sa akong likod. So salamat ka sa inyong duha, shout out sa inyong duha, no? And then last but not the least, nataod na ang atoang pipe spiker. So mo ni ang girecommend ni Charles, no? Mao po ni ang pipe ni Gopix Goodjoy, no? So gapon, so kamulong pagtangtang nato sa kuan sa tambutso, so nabali ang isa ka bolt. So ang nahitabo ato, gisumpayan na lang siya, no? So mo to siya kato nasa video. So antod sa na okay raman pud siya. Tapos kani gitangtang kay dili mao ang iyahang bolt, dili mao ang plaster, giusab lang, gituyok. So na okay na siya. So mo ni ang sensor kana siya, okay ra tanan, way problema, no? So mo ni ang tingog sa tambutso dai mga kandingon. So magano ta karon, mag sound check ta karon. Tara. So akong tantangon ako ang ano, ang ako ang internal mic para maklaro. Oh, di ba? Alright. So nadunggan ninyo, no? So karon i-try na to siya padagan. Tana to ang iyong mga ano, komentaryo.
Alright, what's up mga kadingon sa mga to siya, no? Dili ko sure kung okay ba ang audio pick up niya sa kuan sa motor, sa sound sa motor, no, pero basta kay mao na to siya, no. <laughs> Kay grabe kay init gyud mga kandingon. So muna gid to. Mura to akong kuan kay wala mo pod gud koy kauban gud nga mo video. So ako ra gyud video video sa akong kaugalingon karon. So tira ra gyud ta nag-video ganina. Ato ra nang gipatong kanang dako nga bato ganina. So I'm not sure kung na-pick up gyud niya ang sakto nga sounds, pero mao na to eh. Kay kapoy kasi balik-balik mga kadingon, grabe kay init. So importante diri karon nga okay ang motor, no. Successful ang atong mga installation sa tulo ka buok. Rear sprocket, shock, and then ang pipe nato, no. So mura to akong gipapadungog sa inyo ha. Kung unsay tingog sa ano tambutso. Di ko sure kung okay ba, kung unsay mga komentaryo ninyo, kamo na bahala kung sa may mga kuan niyo dira. Comment mo dira, no. So mo to siya. So diri lang tama na akong vlog, no, kay short vlog ra man gyud ni siya dapat unta, no. So nahimo siyang long bond paper. <laughs> So mo to, daghang salamat kayo sa mekaniko nga nag ano ani dito sa shop sa TBH. And then salamat pod kay Guapix Gudchoy ug kay Charles ug sa uban pang mga tawo nga ning suporta sa kuha. Salamat kaayo. Murag kaila ko tong ning labay. I'm not sure. Pero salamat. So diri na nako tapusan ang akong vlog, no. So see you on my next vlog mga kadingon. Bye bye.